Hindi palulusutin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang ginawang paglabag sa batas at paggamit nga ng dahas ng PNP SAF at CIDG sa ginawa itong paghahain ng arrest warrant para kay Pastor Apollo C. Quiboloy at lima pang individual nitong Lunes. Narito ang balita ni Hannah Jane Sancho.
Matapos kumalat sa social media ang iba't ibang footage na ginawang sabay-sabay na paglusob ng puwersa ng Philippine National Police Special Action Force at ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa mga compound ng Kingdom of Jesus Christ, bumaha ang batikos laban sa kapulisan. Kahit hindi mga miyembro ng KOJC, hustisya rin ang sigaw ng mga kapwa Pilipino.
Ayan, no, kahit hindi po membro ng KOJC, alam niyo ho ba na ang daming nagde-defend, ang daming nakaka-realize na talagang ginigipit si Pastor Quiboloy even if they're not member of KOJC? Like us, the Banateros. As a matter of fact, there was a time that I even criticized Pastor Quiboloy. But again, ako po, hindi po ako nagbabago in my faith and belief po pagdating ho sa aking relationship with the Lord or hindi po nagbabago 'yun. Hindi po nagbabago na hindi pa rin po kami pareho ng paniniwala ni Pastor Quiboloy. But, okay, ngunit datapwat subalit, ito hindi ho usapin ng relihiyon o paniniwala. Ito ay usapin ho ng legal. Batas, ika nga. Hindi mo kailangan sumanib sa KOJC para makita yung pagkakamaling ginawa ng mga kapulisan dito. Tama, mali? Dito pa lang kitang-kita mo na eh. Sabi ko nga sa inyo, unless there is a probable cause na para mo masabing etong mga taga KOJC ay mga likas na mga bayolente, wala po. Wala ho kayo makikita sa kasaysayan na likas na bayolente ho ang KOJC. Meron ho ba kayo? Hindi ho sa pagmamaano ah, pero hindi ko ito sinasabi para siraan yung ibang relihiyon ha. Pero may mga ganong paniniwala eh, di ba? May mga ganong relihiyon na parte ng kanilang paniniwala ang pakikipaglaban at gera. Di ba ho? May mga ganon. I respect that. It's their belief. It's their paniniwala. Pero ho ito, wala ho silang ganong klaseng paniniwala na pag ikaw ay inaway, balikan mo. Wala ho silang ganon. Naintindihan ho natin, napakalinaw ho na maunawaan po natin yan. Wala hong katuruan sa KOJC na pag pinato ka ng bato, batuhin mo din ng bato, o di kaya batuhin mo ng labanan mo. Walang eye for an eye, walang ganon.
Sa kanila nga po, eh talagang gawan mo ng kabutihan. And personally, okay? Personally, I have experienced that. 'Di ba? Ako po, bumato. As a matter of fact, first encounter ko, ito sasabihin ko na ito ha. First encounter ko sa SMNI was with MJ Mondejar. Pumunta ako sa Maisug sa Davao. I was there, not part of Maisug, not part of SMNI. I was there because of PRRD. Now, nakita kami ni ano, nakita ko yung SMNI doon. Binati ako ni MJ. "Ikaw, oh, binabanata mo kami, ha?" Sabi niya sa akin. Ito, nakwento ko na to eh. Tapos sabi niya, sabi ko sa kanya, "Di naman. Di naman banat yun, pitik lang. Hindi pa pitik yun, bugbog yun eh." Oo, totoo, sinabi niya, "Bugbog yun, di naman pitik yun eh." So alam ko na kaagad na there is a nakarating sa kanila. Kasi si MJ, matagal ng host yan, matagal ng parte ng kanilang news team yan. Sigurado ako napagkakwentuhan nila si Banat By. Di ba? Pero ano, they still invited me to yung unang event na to meet with Pastor Quiboloy. Kaya nga, di ba, sinabi ko sa inyo, unang birada sa akin ni Pastor Quiboloy, "Banat By, pinanonood kita, binabanatan mo ko ha. I like that." Oh. And yet, pinakain. Sabi ko nga, itong taon to doesn't have to preach. He doesn't have to preach to me his religion. Pero nakuha niya yung aking sentimento dahil nga sa hindi siya nagsalita. Alam mo, bibihira ang ganyan, ha? Di ba? Bibihira po ang ganyang klaseng tao na ginawa mo ng binanatan mo, eh, mabait pa ang approach sa'yo. Yung iba, naku, ang daming, alam mo kung pwede ko lang ikwento sa inyo kung papaano ako ginigipit ng oposisyon, naku po, magugulat kayo. Kaya lang ayoko nang ikwento kasi sigurado it's my words against their words. Tapos eh sure ako na wala naman ako mailalabas na ebidensya. Eh ayoko na. Pero alam nyo, every day, every day of my life, maraming lumalapit, marami hong gumagawa ng hakbang para po ako ay gipitin at huwag magsalita.
Kahit di, basta malalaman nyo ho yan. Alam ho yan ng mga taga-SMNI, alam po yan ng ano. Pero grabe ho yung talagang panggigipit. And yet, sabi ko nga, eh, etong si Pastor Quiboloy, talagang maayos, maayos na tao. Ibig sabihin, again ha, I'm not saying na-convert ako sa KOJC. That's not my point here. And I am not saying magpa-convert kayo sa KOJC. Hindi rin yan ang sinasabi ko. Ang sinasabi ko lang, mga kababayan, ay simple lang. Ang si Pastor Quiboloy at ang kanyang samahan, hindi po mga bayolenteng tao yan. Yan po ay isang halimbawa ng tunay ng pagmamahal na may pagmamahal sa bayan. May pagmamahal. Kaya nga, etong sinabi ni Pangulong Duterte demonizing Pastor Quiboloy is yan ang pinaka-perfect words. Word pala, isa lang. Na o adjective na ginagawa ng gobyernong ito against KOJC and Pastor Quiboloy. Dinidemonize talaga nila. Na parang ang dating ang samang tao, mapang-abuso, di ba?
Sa lantarang paglabag sa karapatang pantao ng mga otoridad. Sa kanyang pinakabagong pahayag, araw ng Huwebes, Hunyo 13, sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na para sa mga miyembro ng KOJC at lahat na nagtataguyod ng batas, ang araw na Hunyo 10, 2024 ay maituturing na araw ng labis na kasamaan. Aniya, ang mga armadong batalyon ng PNP SAF at ng CIDG ay nagsagawa ng paglusob sa iba't ibang compound ng simbahan sa Barangay Buhangin at Tamayong, Davao City, sa Glory Mountain, Husans Baptismal Resort, Samal